Magandang araw, ngayon ay tatalakayin natin ang isang aralin mula sa Grade 9 ikalawang markahan. Nagkamali ng Utos, isang pabula mula sa Pilipinas.
Bago tayo magsimula, ito muna ang panimulang gawain. Itong gawain ay magpapakita ako ng apat na litrato, kumbaga 4 pics 1 word. Baka familiar na kayo dyan. Magbigay lamang kayo ng isang salita na tugma sa mga litrato na ipinapakita. Mayroon lang kayong 5 segundo upang makapagbigay ng sagot. Una, masasagot niyo ba ito? Tama! Ito ay pinuno o namumuno. Pangalawa, ito masasagot niyo ba? Tama! Ito ay mga kawal o soldiers kung sa Ingles. Pangatlo, last na to. Tama! Ito ay kaharian. Napansin niyo ba ang mga salitang na binigay ko? Take note, itong mga salita ay may halaga at tungkol sa paksa na ating tatalakayin ngayon. Yon lang sa paninimulang gawain. Salamat!
Handa na ba kayong makinig? Kung oo, sisimulan na natin ang kwento.
Sa malayong kaharian ng mga tutubi ay may naninirahang isang prinsesang tutubi. Siya'y bugtong na anak ni Haring Tubino at Reyna Tubina ng kahariang Matutubina. Mahal na mahal ng hari at reyna ang anak nila. Sinasabing ipaglalaban ng buong kaharian ang anumang kaapihan ni Prinsesang Tutubi.
Si Prinsesang Tutubi ay mahilig mamasyal at magpalipad-palipad sa papawirin. Lagi niyang kasakasama ang kaniyang mga piling dama at mga taga-subaybay na mangyari pa ay pawang mga tutubi rin. Isang araw, naisipan niyang lumipad patungo sa labas ng kaharian. Ibig niyang alamin kung ano ang daigdig sa labas ng kanilang kaharian. Tumakas siya sa kanyang mga dama at taga-subaybay. Mag-isa niyang nilakbay ang malawak na papawirin. Maligayang maligaya si Prinsesang Tutubi. Umaawit-awit pa siya sa kanyang paglipad. Wiling-wiling siya sa lahat ng kanyang nakikita. Totoong nalibang si Prinsesa Tutubi at hindi niya napansin ang pamumuo ng maitim na ulap sa papawirin. Huli na nang ito ay pamuna ni Prinsesang Tutubi. Mabilis man siyang lumipad pabalik sa kaharian ay inabutan din siya ng malakas na ulan. "Titigil muna ako sa punong kahoy na ito," ang sabi sa sarili ng prinsesa.
Ngunit sa punong kahoy pala namang iyon ay maraming mga matsing. Pinaalis nilang pilit ang nakikisilong na tutubi. Bawat dapuang sanga ni Prinsesang Tutubi ay niyuyugyog ng mga matsing. Hindi lamang iyon, pinagtawanan pa nila ang prinsesa. Kra, kra, kra! Nakatatawa! Malaki pa sa kanyang tuhod ang kanyang mga mata, ang malakas na sabi ng isa. Sinundan ito ng malakas na hagikhikan ng mga matsing. Sa laki ng galit ni Prinsesang Tutubi, umuulan pa ay umalis na siya sa punong kahoy na iyon at lumipad pauwi sa palasyo. Tuloy-tuloy siya sa silid ng kanyang amang hari, kanyang isumbong kay Haring Tubino ang mga matsing. Laking galit ng hari, nagpatawag agad ang hari ng isang kawal. "Pumunta ka ngayon din sa kaharian ng mga matsing," ang utos niya sa kawal. "Sabihin mong dahil sa ginawa nila sa aking anak na prinsesa, gusto kong hamunin ang kaharian ng mga matsing sa isang labanan." Mabilis na lumipad ang inutusang kawal. Pagdapo niya sa kaharian ng mga matsing ay walang paligoy-ligoy niyang sinasabi ang kanyang pakay. Malakas na tawanan ng mga matsing ang naging sagot sa pahayag ng kawal na tutubi. "Mga tutubi laban sa mga matsing, ha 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 ha!" Muling nagtawanan ang mga matsing. "Nakakaawa, ngunit pagbibigyan namin ang iyong hari," ang sabi ng pinuno. Ang mga matsing laban sa mga tutubi. Nagtawang muli ang mga matsing. "Kailan at saan gaganapin ang labanan?" ang tanong ng pinuno. "Bukas ng umaga sa gitna ng parang," ang tugon ng kawal. "Magaling! Bukas ng umaga sa gitna ng parang kung gayon," ang masiglang pag-ulit ng matsing sa sinabi ng tutubi. Bumalik sa kanilang kaharian ang kawal na tutubi at ibinalita ni Haring Tubino ang naging katugunan ng mga matsing. Kinabukasan, naroroon na sa isang panig ng parang ang hukbo ng mga matsing. Anong daming matsing! Waring ang buong kamatsingan ay naroroon at pawang sandatahan. Bawat isa ay may dalang putol ng kahoy na pamukpok. Nasa kabilang panig naman ng parang ang makapal na hukbo ng mga malilipad na tutubi. "Kailangang pukpukin niyo ang bawat makitang tutubi," ang malakas na utos ng Haring Matsing. Sa kabilang dako naman ay ibinibigay na rin ng pinuno ng mga tutubi ang kanyang utos. "Dapat nating ipaghiganti ang kaapihan ni Prinsesang Tubina. Kailangang magbayad ang mga matsing."
Dumapo sa ulo ng mga matsing. Kapag may panganib ay dagling lumipad. Ang malinaw at marahan niyang utos. Nagsalubong sa gitna ng parang ang mga malilipad na tutubi at ang hukbo ng sandatahang matsing. Buong-buo ang pagtitiwala ng mga sandatahang matsing sa kanilang sandatang pamukpok. Matatapang din naman sumusunod ang mga kawal na tutubi. Nagsimula ang labanan. Dapo at lipad, dapo at lipad ang mga tutubi. Pukpok dito, pukpok doon naman ang mga matsing. Kung tatanawin buhat sa malayo ang labanan, ay wari bang matsing laban sa matsing. Nakita ng pinuno ng mga matsing ang pangyayari. Nagkamali siya ng utos. Hindi nalaman agad na sa ulo pala ng kaniyang mga kawal darapo ang maliliksing tutubi. Babaguhin sana niya ang kaniyang utos, subalit huli na ang lahat. Isang kawal na matsing ang pilit na pinukpok pa ang tutubi sa ulo ng pinunong matsing. Kaya't nang matapos ang labanan ay nakabulagtang lahat ang mga matsing. Samantala, walang sino mang tinamaan sa mga mabilis umiwas at lumipad na mga tutubi. Naipaghiganti nila ang pagkaapi ng kanilang prinsesa at ng buong kahariang Matutubina.
So pagkatapos nyo makita ang video, may katanungan ako na dapat nyong sasagutin. Una, ano kayang uri ng panitikan ang kwentong ito? Kapag ang sinagot nyo ay pabula, yan ay tama. Ang nagkamali ng utos sa isang pabula sapagkat ang mga tauhan nito ay mga hayop tulad ng Prinsesang Tutubi, Haring Tutubi at Haring Matsing na kumikilos at nagsasalita ng parang tao. Ipinapakita ng kwento ang mahalagang aral gaya ng kahalagahan ng tamang pakikinig, malinaw na pagbibigay ng utos, at maingat na pagsunod upang maiwasan ang kapahamakan. Ang ikalawang tanong naman, sinong karakter o tauhan ang nagkamali ng utos? Kapag ang sagot nyo ay Haring Matsing, yan ay tama. Siya ang nag-utos sa kanyang mga kawal na hampasin ang mga tutubi. Ngunit dahil sa kanyang pagkakamali, nasaktan ang sarili niyang kapanalig. Ang maling utos na ito ang naging dahilan kung bakit natalo ang mga Matsing sa labanan laban sa mga tutubi. Ang ikatlong tanong naman, malinaw ba ang utos ng Haring Tutubi sa kanyang mga kawal?
Kapag ang sagot nyo ay oo, yan ay tama. Inutusan niya ang kanyang mga kawal na dapat nilang ipaghiganti ang kaapihan ni Prinsesa Tubina. Isang utos pa niya ay dumapo sa ulo ng mga matsing. Kapag may panganib ang dagling lumipad, sumusunod ang kanyang mga tauhan at nagdudulot ito ng pagkapanalo.
Pagbubuod, simula, ipinakilala ang kaharian ng Matutubina. Pinamumunuan nina Haring Tubino at Reyna Tubina, kasama ang kanilang bugtong anak na Prinsesa Tutubi. Lumabas ang prinsesa upang maglibot at napadpad sa punong kahoy na tirahan ng matsing. Pinagtawanan siya ng mga ito, kaya't siya ay umuwi na may galit at lungkot. Tunggalian. Isinalaysay ng prinsesa sa hari ang ginawa ng mga matsing. Dahil dito, nagpadala ng hamon si Haring Tubino laban sa kaharian ng mga matsing, na tinanggap naman ng mga ito na nagsimula ang laban sa mga pagitan ng mga tutubi at mga matsing. Kasukdulan. Habang tinupad ng mga matsing ang utos ng kanilang pinuno na hampasin ang tutubi, hindi nila namamalayan na sila-sila na pala ang nagbabanggaan at nasasaktan. Kakalasan. Nakita ng pinuno ng mga matsing ang pagkakamali sa kanyang utos, subalit huli na upang bawiin ito dahil sugatan na ang karamihan sa kanila. Wakas, natalo ang matsing sa sariling pagkakamali ng kanilang pinuno, habang ang mga tutubi ay nakaligtas dahil sa kanilang katalinuhan at kakayahang ang umiwas.
Aral. Mahalaga na maging malinaw at tama ang utos o desisyon ng isang pinuno dahil ang kanyang pagkakamali ay maaaring magdulot ng kapahamakan sa kanyang nasasakupan. Sa kwento, natalo ang mga matsing hindi dahil sa lakas ng mga tutubi kundi dahil sa maling utos ng kanilang pinuno. Dahil hindi niya pinag-isipan ang epekto ng kanyang sinabi, sila mismo ang nagdulot ng kanilang kapinsalaan. Ipinapakita nito na ang lider ay dapat maging maingat, marunong at responsable sa bawat kautosang ibibigay upang hindi malagay sa alanganin ang kanyang mga tauhan.